Good news guys sa mga gusto magtrabaho ngayon pa puntang Finland. Nag-open na po sila guys at kailangan po nila ng maraming Pilipinong workers, no. Kaya sa mga gusto magtrabaho ngayon sa Finland ay pagkakataon niyo na po ito. Saka pwede nga daw po maisama ang mga pamilya pag nagtrabaho po sa Finland. Pero bago yan guys ay
You will never die. So when I'm
okay guys, sa mga gusto magtrabaho ngayon sa Finland guys, napakalaking opportunity po, no. Nag-open na po sila ngayon. At ito nga po yung binalita sa TV ngayon, no. Nag-hire na po sila ng maraming Filipino workers. Filipino workers papuntang Finland, no. Maganda po sa Finland kasi medyo malaki po yung sahod nila po. Yun, panoorin niyo po ito guys yung balita ngayon sa TV, no. Yun nga po na ito.
Posibleng abot sa daang-daang Pilipinong manggagawa ang kinakailangan ng Finland. Bukod sa halos 100,000 pisong halaga ng buwanang sahod, pwede ring isama roon ang pamilya ng Pinoy worker.
Yan po, medyo malaki po yung sahod, no. Mga 90K pataas. Malaki po yan guys. Siyempre, hindi pa maiwasan yan na may OT pa kayo dyan. Kaya maganda po. Saka, ito rin po yung mga agency ngayon na nagpapaalis papuntang Finland. I-try nyo to guys yung mga agency na to. Ito, ipapakita ko na lang to. Ito. Ito yung ED Staff Builders. ED Staff Builders. Yan guys, marami sila pong pinapaalis dyan na papuntang Finland, no. Kaya yan din po yung nakikita ko sa iba na nandun sa Finland. Diyan nga daw po sila nag-apply. Maganda po daw dyan kasi no placement fee. No processing fee po, no. Yun ang kinagandahan dyan. Sa itong isa, try nyo rin po ito. Yung Golden Horizon, no. Yan daw po, nagpapaalis din po daw yan. Naging, ano na po siya, nag-open na po rin yata po siya, no. Yan lang po yung nakita ko sa iba, no. Sabi nila, yan daw, nag-open na po sila ngayon papuntang Finland, no. Try nyo po guys, napakaganda pong opportunity na makapagtrabaho sa Finland, no. Ako gusto ko rin po sana doon. Malapit na rin po kasi matapos ang kontrata ko dito. Sana maabutan ko pa yan yung maraming hiring, no. Matanggap pa po sana ako papuntang Finland. Yan lang po yung kinagandahan po doon kasi pwede niyo po madala niyo po yung asawa niyo po doon. Pwede po magtrabaho doon. Yun nga po yung balita ngayon sa TV, no. Tapos pwede po madala yung mga anak niyo doon na mag-aral po doon. Yun po, napakagandang opportunity po papuntang Finland ngayon. Ganda po ng, yun nga po na sobrang lamig nga lang po doon.
Pero kaya po yan. Sa labas lang naman po malamig, pero pag sa loob naman ng bahay, siyempre may mga heater naman po. At meron naman pong summer din naman eh. Parang kagaya din naman po dito sa Japan ngayon. Grabe din ang lamig dito ngayon. Pero pag sa loob naman po kayong trabaho, hindi na masyado malamig din. Mainit, medyo mainit po sa loob, may gumagamit din po sila ng heater, no. Yan po yung kinagandahan din. Guys, baka pwede naman paki-like and subscribe na rin, no? Para updated po kayo lagi dito sa mga video na ina-upload ko. Pag may tanong po kayo guys, comment lang po kayo sa comment section, no? Sana nakatulong tong video sa inyo, no? Pag sa mga gusto mag-Japan din pala guys, yan po, panoorin niyo pa yung ibang video ko dyan. Marami pa akong video dyan kung saan po kayo pwede mag-apply papuntang Japan. Nagbibigay din po ako ng mga tips dyan, no? Kaya sana nakatulong po yun sa inyo, no? Yan lang po guys. Maraming salamat sa inyo.